So yun mga kaagri, ito na naman, activity naman natin. So yung pagdidilip at saka pagkakanal. So ang activity natin ngayon mga kaagri, may share ko mga kaagri, bakit natin to na-survive. So yan ang palagi kong ina-update. Number 1 mga kaagri, pagka ganitong tag-ulan, kailangan talaga natin kanalan yung mga area natin na medyo patag. Kasi lalong-lalo na sa stage na ito mga ganito mga kaagri, malapit nang magbunga. So ayaw na ayaw ng lakatan na may tubig. So palaging may kanal yan. So kailangan mahila natin yung tubig. Kung ginagawa natin mga kaagri, kasi bukas ay mag-aabuno na naman tayo. So delete muna tayo bago tayo mag-spray ng ating foliar at saka yung ating fungicide. So 0-0 yung ginagawa natin mga kaagri sa mga dati nang nadilip. Kagaya nito, dating nadilip, tinira. So hindi tayo nag-slice. Sikatuka attack. Mga ganito talagang tinatapyasan natin yan. Ganyan yung ginagawa. And then yung palagi kong sinasabi, sausaw palagi. Every dalawang puno o every isang puno mga kaagri. Sap-sap talaga yan. Subsob talaga natin yan. So ito yung update sa ating lakatan ngayon. So ang gagawin din naman natin, pagkatapos nating mag-delete, halika, sundan mo ako. So ito yung ginagawa ni Kuya Dudong dito. Pagkatapos ng delete, tatanggalin natin yung mga sucker na hindi maganda yung anggulo. So ito na yung ating tinanim na binaliktad mga kaagri. Ayan, yung dalawa na yan. Yun yung binaliktad natin. So ang saging natin ay 8 months. So possible, lalabas na to. Pag abot ng 9 months, lalabas na yung puso nito. So ayun, tingnan natin dito. Tanggal tayo ng sucker. Kasi yung mga sinishift natin na sucker doon sa ibang area dito, hindi muna. Mga follower lang yung tinatanggal. So ayan na. Ayun, kasi malaki, pwede ilipat yan. Ayan. Itong ganitong stage, napakagandang itanim kahit hindi mo na putulin. Pero pagka bumulatlat na yung dahon, pinuputol natin yan, binabaliktad. Pero ganito, ito yung pinaka-ideal na itanim. Yan.
So tinatanggal natin yung ibang sucker kasi nga bukas ay magbibigay na tayo ng abono. So ito yung abono na ibibigay natin sa ganitong stage. More on potassium na po yung ating binibigay. So pwede tayo triple 17, pwede tayo 4600 at saka yung 060 mix. So sa akin, ang gagamitin ko bukas ay triple 16. So solo yun, triple 16, kasi nakikita naman natin yung katawan ng ating saging ay okay naman po. Yan o. Maganda. Napakaganda po ng resulta. So ngayon, observe natin yung mga kaagri pag ganitong stage, observe natin yung kanal na talagang yung dadalo yung kanyang tubig panahon ng tag-ulan. Kasi mahirap pagka-stagnant. So tingnan natin si Kuya rito, nangunguha ng sucker. Ayan o. Ang daming sucker. Ayan ito. Tinanggal. Condemn lang ito mga kaagri, condemn. Hindi talaga totally kinuha yung ilalim. Para lang sa pag-abono natin bukas ay talagang makukuha dito. Makukuha. Makukuha ng dalawang to yung ating ibibigay na abono. Yan o. Condemn. So, condemn. Yan ang condemn. Iba din yung sucker sa pagkuha ng sucker na itinatanim. Ito ay condemn lang. Ang pagkuha kasi ng subual mga kaagri, depende doon sa stage or depende sa paggagamitan. Kung halimbawa, kung pangtanim, so kailangan talagang careful sa pagkuha. Pero kung condemn, ang importante lang doon ay pagsawsaw dito sa ating Zonrox. Zonrox to na ating ginagamit para nang sa ganon maiwasan natin yung pagkalat ng sakit o pag-transmit ng sakit. Kasi hindi natin alam, hindi natin ma-identify na may sakit, ginamit natin yung tools, dapat paglipat doon, na-disinfect natin dito sa ating Zonrox. Kung napapansin mo mga kaagri, wala masyadong bunchy top. So high density tayo. Yan, sangdi pa. Wala masyadong bunchy top dahil doon sa regular natin na pag-i-spray ng ating foliar, yung fast grow at saka yung fungicide at saka yung insecticide. Regular yan, every 10 days kami ngayon kasi nga sobrang tag-ulan. So hindi tayo gumagamit ng mga mabibigat na chemical. Fungicide natin, Dayton lang. Dayton, Simbus, mga karate, mga ganun lang. Tapos yung ating fast grow talaga hindi mawawala. Yung foliar. So ganun-ganun lang. Na-maintain natin na walang sakit yung ating area.
And then pagkatapos nito, lipat na naman tayo sa kabilang area, disinfect natin lahat ng ating mga tools. So every umaga mga kaagri, dito talaga tayo umiikot, minimonitor. Number one kasi yun yung monitoring eh, kung paano natin gawin. So ito, napakalaki na ng followers oh, kasi umabol. Umabol na yung followers, pero ayos lang. Mauna at mauna to. Pagbibigay natin ng abono bukas mga kaagri, iharap talaga natin half moon dito. Dito natin ibigay sa followers. Kasi nakikita na natin yung nanay, consistent na lang yung ibibigay natin sa kanya na palagi siyang may kakainin papunta doon sa kanyang paglalabas ng puso. So, monitor lang natin. So, hindi man tayo eksperto mga kaagri sa paglalakatan, binabahagi ko yung aming mga karanasan kung paano yung aming mga ginagawa. So, maraming idea, nakakalat lang dyan sa tabi-tabi kung paano. So, marami tayong mga kaibigan na mga content creator nagbabahagi ng kanilang kaalaman patungkol dito sa paglalakatan. So, yan o, dalawa kalulusog. Yan mga kaagri, tingnan mo, dalawa, pero kailangan natin sacrifice itong isa. Oh, kasi nga magbibigay nga tayo ng abono bukas. So hindi tayo nagsasabay ng followers. So kinondim natin yan para mapunta ang focus dito sa dalawang to. So yan oh, dalawa rin. So, sa mga nagtatanong, pwede ba natin ilipat? Po, pwede. Depende doon sa pag-handle natin kung paano natin kukunin. Pero sa ngayon kasi, iniisip muna natin kasi marami pa naman tayong subual doon sa mga kabilang area. So, kundim lang muna tayo ngayon. Pero yan, itatanim? Oh, yan oh. Isang halimbawa ito mga kaagri kung gusto mong itanim. So, talagang maingat ka na hindi masasaktan yung nanay. Kasi may bakante pala rito mga kaagri. So, lipat na yan diretso dito. Yan. So, yung mga binhi natin, dyan lang yan. Itanim dyan sa unahan kung kailangan. Ito, kalaki. Kalaki ng subual. So, sa mga sinishipping din natin ng mga subual, may mga area pa tayo. Hindi muna tayo dito kumukuha doon sa kabilang area. Pagkatapos na yun doon, ubos na. May mga bagong lalabas dito, yun din yung ating pinapadala. So, ang importante lang naman mga kaagri, doon sa pinagkukunan natin ng subual, ay makikita natin na ganito ka-healthy. So, para secure pagdating sa lugar niyo. So, yun mga kaagri, maraming maraming salamat. Mabuhay tayo mga farmers, tuloy lang laban sa paglalakatan. Magandang araw.